Sa mga peste at talagang nagpapahirap sa atin ng mga manggagawa ay yung kontraktualisasyon o ENDO na tinatawag. At alam niyo mga boss, mas lumala pa yan dahil sa pagdami ng mga manpower agencies. Konstitusyon kasi natin mga boss, malinaw na nakasulat sa Article thirteen Section three na karapatan ng lahat ng mga manggagawang Pilipino yung security of tenure. Ibig sabihin, ang mga manggagawang Pilipino dapat matiyak na regular kung saan sila nagtatrabaho. Kasi kapag kinikilala ka bilang isang regular na manggagawa, lahat ng mga karapatan at benepisyo ay dapat mong makuha o matamasa. Nandyan yung tamang pagpapasahod, mga benepisyo gaya ng government-mandated benefits, mga paid leave, maternity leave, holiday pay, thirteenth month, overtime pay, at maraming iba pang benepisyo na sinasaad at tinatakda ng ating batas. Ngayon, kahit nakasulat na yan sa pinakamataas na batas ng Republika ng Pilipinas, yan yung konstitusyon natin, dahil sa talino at galing na manggulang nitong mga oligarko, yung mga malalaking mga negosyante, eh hindi yan napapatupad at ang mas masama, nahanapan pa nila ng butas at nalusutan.